Hello vlogs, magandang buhay. Nandito ako ngayon guys sa kitchen. May isa akong bangus dyan na nililinisan. So, yan, nilinisan ko na, tinanggalan ko na ng mga kaliskis. Gawin natin sinigang guys, haluan natin ng pichay, tapos lagyan natin ng sinigang mix. Tinanggal ko malapit sa ulo ang mga hindi pa natanggal na mga kaliskis kasi minsan may nakaano pa doon na mga kaliskis. So para malinis masyado, no? Maganda siya lutuin pag malinis masyado. So ito palang bangus guys na bili ko is hindi siya masyadong matigas, hindi masyadong nag-yellow. Kaya nga minsan nadudurog siya guys. Kaya nadudurog ko, no? Kaya nga medyo nilakihan ko lang pag slice. So i-slice na natin para yan, nilakihan ko lang guys kasi medyo malambot na. Pag hindi mo siya lakihan, madudurog talaga. Mapurol pa ang aking kutsilyo. Yan o. So dyan medyo malambot talaga guys, kaya nga medyo nilakihan ko ang paghiwa niya. Hindi pwedeng maliit-liit kasi durog siya guys, masisira lang. Yan. Tapos ang aking kutsilyo, nako, sobrang mapurol. Tapos gusto ko pa sana itong buntot guys, hiwa-hiwain, no? I-slice na maliliit para makain mo yung buntot na yun kasi matinik yun. So kailangan ko sanang liit-liitan na paghiwa-hiwa, pero hindi na po pwede guys kasi madudurog na talaga siya guys paghiwain ko pa siya ng paliit.
Yan, mga ano lang yan, apat na piraso lang yan guys kasi yun nga, hindi pwedeng liitan. At saka maliit lang tong bangus na to, hindi pwede rin na sobrang liit din. Lalong lalo na't malambot siya, hindi siya nagyelo doon sa freezer. So yan lang guys, magandang buhay. Thank you for watching.